Ang pupuntahan namin ngayon ay
Hi, tada! Walnut shrimp!
<laughs> It's the orange chicken!
Tada!
Ito yung mga order namin.
My chicken, right? Okay, hi guys. We're going to Panda Express. We are hungry, right?
You are starving.
We are starving. Mama, it's 2:13. It's how many minutes away?
Oh, 30.
It's 4.
I know. <laughs>
Mom, it's 2:13, right? It's how many kilometers?
Yeah. 36.
So many kilometers, right?
And it's 24 degrees.
And it's 24 degrees. That it went up.
Hello sa inyong lahat. Magandang hapon na dito. It's 2:14 p.m. sabi nga ni Kian. At kami ay hindi pa nag-lunch. So, ang pupuntahan namin ngayon ay Panda Express. Hindi pa namin na-try yung Panda Express dito sa Canada. And nakita ko lang to sa isang vlogger. Hindi ko alam actually na may Panda Express dito. Na-try namin first yung Panda Express nung pumunta kami sa Las Vegas. Hindi naman siya sobrang high. Parang kapareho lang ng mga Manchuok. Ganyan kung nakikita nyo sa mga food court. Kung familiar kayo. Or yung Bourbon Chicken. Parang ganun siya para sa amin. Pero tignan natin. Ano ba yun? Tignan natin ulit. Titikman natin ulit yung Panda Express kasi kailan ba natin yung last na tikman? 2 years ago, no? So, parang 2.5 years ago nung nag-Las Vegas kami. So, medyo matagal na. Tignan natin kung mag-iiba yung impression natin sa Panda Express. And super happy kami na meron na din dito. Like yung isang naunang vlog ko, yung about Chipotle, na meron na pala dito, which is recently nag-open sila ng second branch. So, samahan nyo kami ngayon. Sobrang init na ngayon. Biglang 24 degrees. And hopefully hindi na maging maulan. Ang sarap lang nung tama ng araw sa katawan natin. So, as much as possible, gusto naming lumabas habang kaya naman at habang walang pasok. And malapit na rin naman matapos yung school ni Kian. So, ayun. Dito na kami. Halos 35 minutes away din to sa amin. Malayo. Sa southeast siya. Pero nakita namin dalawa palang branch dito. Ayun na. Nakikita ko na yung Panda na branch. Yan. Excited ako kasi sobrang starving na kami. Gutom Jones na, guys. Ooh, mukhang wala masyadong tao. Pero, ayan, may mga papunta pala. <laughs> Sige, matitikman na ulit yung Canada version. Pasok na tayo, guys, sa Panda Express. Tignan natin kung legit ba.
Sa Vegas na.
Ayan na. First time sa Vegas. Sa bagay, nakaisa pa lang kami na try. Nakatulog na si Kian eh. Pasok na kayo. Ayun. Biniyabit na lang ni Ivan.
Ito yata. Ah, exit lang pala yun.
Wala masyadong tao, guys. Ito yung loob niya. Ayan. Ayun siya.
I love. Hi guys, it's so windy. So many tao here.
Yes. Oh, which one do you want, Becky?
Yeah. Ayan. Kain tayo, ha.
Noodles.
Noodles, chow mein, noodles.
Pakita ko lang, guys, yung menu. Ayan siya. Tsaka kung paano. Yan, pipila ka and then another plate, please. And then that one is chow mein with orange chicken and anong second mo, Han?
Yung Kung Pao.
And kung pao chicken.
Yeah, Kung Pao chicken.
Yeah.
Kung Pao will be 7 minutes. Is that okay?
7 minutes.
That's okay.
Yeah. Yeah.
So, may mga premium items sila and then additional, ano yun, $175 tulad nung honey walnut shrimp, Angus steak, at saka yung sriracha shrimp.
Another item.
Yun yung mga may additional. Kaya pala yung nakalagay doon starts at, depende kung ano yung gusto nyo.
Mommy, another item for me. Another item for me.
Yeah.
What? What?
So, yung bowl starts at 11.70.
Mommy, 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 take two items.
Pick two items.
And the next, I wanted orange chicken.
Yeah, Daddy has that one.
And me, Mom, and me, Mommy.
So, ayun. It depends yung and you, yeah. So, finlash ko sa screen yung mga ano doon.
The amount of chicken.
Mga prices.
No.
So, ito yung inabot namin sa bill, 45.26, ano, 3 plates.
Help.
Yung plate is 2 entree and 1 side ang kabilang doon. Yung bowl is isang entree lang.
It's just a head.
Tapos may bigger plate, tatlong entree naman.
It's just a head.
So, ayan.
But no body.
May mga additional lang kami kasi yung pepper steak kinuha ko, si Mamsi yung sriracha shrimp.
Ah, wait. It's for me.
Sana masarap.
Can I?
That's not a chicken.
Ito yung mga order namin.
Okay, meron ko yata.
My chicken.
Naka-dine-in plate kasi kami.
We're gonna use a spoon.
So, ayan. Kay Mamsi.
I wanted to use
And then, ito kay Ivan.
and Kian.
Gutom Jones na kaming lahat, guys. Galit-galit muna.
I want some noodles.
Ito yung teriyaki chicken. Bebe, oh. Teriyaki chicken.
I also.
Ah, okay.
Okay lang.
Ayaw pala ni Kian. Pero sa kanya order to.
Okay.
<laughs>
That was it.
Orange chicken. Ashoma.
Okay, this is the orange chicken.
Dapat ata, binili ko na si Kian. Konti lang yung plate eh. Tapos ito yung steak.
Doon, masarap yung orange.
Dada! Here's chicken. Hi guys, we're here. We arrived here, right? At Panda Express.
Pwede, maanghang lang.
Ating orange chicken.
Ito yung sa'yo.
Happy chicken.
Ano nga ba ito?
Steak.
Let's see. Let's have the orange chicken.
Dineliver na lang nila dito sabay-sabay kasi yung kung pao chicken ni Ivan, hindi pa luto. Bilang ko na lang si Kian. Kasi mukhang kulang. Maliit pala yung mga plate nila. Sobrang gutom na kami. Pero orderin ko pa si Kian. Pero itutugo ko na lang. Baka di niya maubos. <laughs> Nag-survey kasi ako. Makakalibre ka ng isang entree pag bumili ka ng 2 entree plate. Ma'am, si approve ba? Gusto mo? Good. Okay na rin.
Sige po.
Wow!
Water can.
Si Jingjing, dinadala ko, hindi pa ayaw.
Ayaw po niya ng ganito.
Ito na yung binili ko kay Kian. May free ano, oh, fortune cookie. Ayan. Hindi pa tapos yung ano, orange chicken. So, ito muna.
What is it? What is it?
The rice and the walnut shrimp.
What is it?
<laughs> Honey walnut shrimp.
Whoa!
Ayan, kainin natin. Tikman natin yung honey walnut shrimp.
Hi.
Walnut shrimp.
Po, nakauwi po tayo.
Hi, ta-da! Walnut shrimp.
<laughs>
It's a walnut shrimp. Na-enjoy naman niya. Kaya okay din.
Okay lang yung 2 entree, pero kung gusto niyo ng 3, pwede rin.
Yeah, pero we don't know what is it. Yeah.
Para hindi mabitin kung sobrang gutom kayo.
Yeah. Kung sobrang gutom.
Yung chow mein nila is magulay. <laughs> May chew. Kung mahilig kayo sa gulay na pansit.
What are you waiting for? We're eating.
Kung mahilig kayo sa magulay na pansit, this is for you.
What are you waiting for? We're eating. I said at Nando's. Guys, it's so yummy.
<laughs>
I'm vlog so they can see us eating. <laughs>
Here's the orange chicken.
Ta-da!
<laughs> Nakalimutan nilang ibigay sa amin kasi kanina niluluto pa. Sarap.
I'm waiting on the vlog.
Ito yung gusto ni Kian.
Okay, hi guys. The chicken was not here yet. They thought they forgot it.
They forgot it.
They forgot it.
Yeah.
We buy this because we like it, right?
Oh, eat ka na.
That's serious.
Tapos na si Mamsi. Kami na lang.
Eat some
Yan, tapos na rin kami dito sa Panda Express. Okay naman. <laughs> Yung orange chicken siguro yung highlight dun sa pagkain doon. Sakto lang din yung tao na Saturday. Plus, hindi sila nagluluto ng madami. Parang pinapaubos nila kung anong meron doon bago muna magluto. Siguro ayaw din nila mag-waste ng food na hindi naman makakain.
Sandwich.
So, ayun. Solve na naman tayo. Ayan. Salamat ulit sa pagsama sa vlog namin today. And sana hindi kayo nagutom kung gabi nyo man ito mapanood. And see you in our next vlog. Bye!